Hello once again, this is your Manong Joe of Garden ni Kuya Joe. And meron akong task ngayong gabi. And this task is already long overdue. Tagal ko sanang, or matagal ko na sanang ginawa to. Pero ngayon lang ako nagkaroon ng time. At syempre, tapos na yung bagyo. Imagine that, <laughs> apat na sunod-sunod na bagyo tumama dito sa Northern Luzon. Nevertheless, buti ito naagapan na. <laughs> And halos, no, lahat to ay top rare. Top rare lahat to. Lahat to ay top rare. Lahat to ay top rare. Lahat yan. Lahat yan. Lahat yan. Lahat ng mga nandito ay top rare. So this is my top rare propagation area. So ang gagawin ko ngayon ay magpapasingaw. <laughs> Yan. Dali lang gawain ito. Kailangan to eh. Dati ko nang napasingawan ito. Kaya lang medyo maliit lang na butas yung ginawa ko. So, kailangan doblehin na natin para mapasingaw muna natin. No? Yun itong ginawa ko ngayon. Next tayo dito kay Mickey. Mickey, Mickey. Doon tayo kay Mickey. Oops, wait lang. Dito kay Chitra Gold. Chitra Gold. Yun, pasensya na ha. Kasi yung isang kamay ko nakahawak sa cellphone. Yan. Maliit lang. Maliit. Wag, baka mabigla pag malaki. O, ganyan po ang magpapasingaw. One at a time. Ibig sabihin, isang butas at one time. Ito eh, natanggal ko na kasi dati ko na itong napasingawan. Si Golden Pedro. Ito si Flybaits. Flybaits. Top rare to. Top rare naman lahat to. Top rare yan. Ito naman si Gisha. Gisha. Pasensya na kayo. Hawak kasi yung isang may ko sa isang cellphone. <laughs> Kita ko naman na. So, siya si Flybaits. Another Flybaits. Ayan. Ayan. Medyo malaki-laki yung butas kasi matagal na ito. It's long overdue. So, kailangan baka ma-overstay, <laughs> ma-over ICU. May tendency kasi pag ganun over eh, mangingitim sa loob. Dito si Wahid Red. Wahid Red to Wahid Red.
Ito, marami tayong fly baits. Ito si Asatea. Si Asatea. <laughs> Saan siya kayo ha? Ngayong gabi ko ginawa ito. Kasi ngayon lang ako may time. Yan, another Wahid Red. Wahid Red. So, ayan. Yan ang trabaho natin ngayong gabi. Bago tayo. At least may nagawa ko ngayong gabi. Okay? O, ayan. Ayan. Papasingawan ko lahat yan. Ito, lumabas na. Vichitra Gold. Si Flybaits, lumabas na rin. Ito, Flybaits din. It's okay guys. Hanggang dito na lamang. Thank you.